Semper Fidelis. Always faithful. Hindi lang ito salita, isa itong panata. Panata ng isang mandirigma. Na kahit pagod, hindi susuko. Kahit masaktan, lalaban pa rin. Kahit mahirap, tutuloy. Bilang isang Marine, ang tapang, disiplina at katapatan ay hindi bahagi lang ng uniporme. Ito'y nasa puso, nasa isip, at nasa bawat hakbang mo sa serbisyo. Semper Fi means you never turn your back on your mission, on your brothers, on your country. It means giving your best, even when no one is watching. It means standing tall kahit ikaw na lang ang natitira. Hindi lahat pinipiling maging sundalo at hindi rin lahat may puso para rito. Pero sa mga tulad mong may paninindigan, saludo kami sa iyo. Kaya't sa bawat araw ng pagsasanay, bawat gabi ng pagbabantay, bitbitin mo ang panatang ito. Semper Fi, always faithful, kahit kailan, kahit saan, hanggang dulo.